Ay, kumakain na si Bert. Berta! Oh, kain ka madami ah. Oh, meron na siyang maliit na baby. Kaso patay ata yung isa. Padedein mo na sila. Oh. Hindi natin istorbohin. Ay, yay! Nadagdagan na naman yung family namin. Sana mabuhay lahat. Yes. Ay, Malos. Ay, Malos, daddy ka na, Malos. Yes, daddy na siya. Ay, kakamot. <laughs> Meron siyang fur baby. Nandiyan yung iba, oh. Ay. Anong oras na ba ngayon? Magna-9 pa lang eh. Hindi ko alam kung anong oras siya nanganak. Hindi pa makita ko na yung kulay nila kasi wala pa silang balahibo.